Hello mga kananay, magandang umaga. Ngayon nga po ay magluto tayo ng munggo. Magmunggo Monday naman tayo. Ayun, meron tayo ditong ampalaya, kamatis, sibuyas, bawang, may kunti akong luya, then meron tayong konting chicharon dyan. Pero hindi ko yan ilalagay lahat. Then yan yung munggo na pinakuluan ko na kanina. So ayan, hiwain natin yung ampalaya. So kalahati lang po yon yung ginamit ko. Ayan, tinanggal ko yung buto-buto sa loob. Mura pa yan, ayan. Tapos po yan, gagayat-gayatin ko yan. Katapos yan po, nung nagayat na natin, ibinabad ko po yan. Ibababad ko po yan sa tubig na may kunting asin. Ayan po. Then hiniwa-hiwa na natin yung mga kamatis, sibuyas, bawang, luya, ganyan. Tapos yung karne po, ayan. Ako lang ba nagluluto na yung giniling ay hinuhugasan ko muna. Ayan po. After ko po niyan mahugasan, nilagyan ko po yan ng paminta at saka ng asin. Ayan. Para malasa na po siya. Tapos yan po, ginisa ko na po siya. Inuna ko muna po yung bawang igisa, tapos yung karne. Tapos yan, nilagay ko na yung sibuyas at kamatis, luya, yan. Tapos hintayin ko po yan mag golden brown. Yan, ginisa-gisa ko lang po yan. Tapos yan, hinihintay ko po siya mag golden brown. Ayan na. Yan, medyo golden brown na po yan. Ganun lang po kasimple. Gisa-gisa lang po natin lahat ng ingredients yan. Tapos nilagay ko na po yung ampalaya kanina na binabad natin na may asin para hindi po masyadong mapait. At actually talaga, tama lang yung pait niya. Yan. Pagkatapos po niya, nilagay ko na rin po yung ating nilagang munggo kanina. Ayan na po. Tapos nilagyan ko po ng tubig. Ayan, tatansyahin ko lang po kung gaano kadami yung tubig. Ayan. Sa tingin ko medyo konti pa. So, tinakpan ko muna dyan. Tapos pinakulo-kulo ko ng konti. Tapos yan. Maya-maya po binuksan ko ulit yan. Naglagay po ulit ako ng tubig dyan. Nilagay ko na po yung sili kanina. Tapos yan, papakuluan lang po natin yan. Tapos nilagay ko na rin po yung, konti lang ang nilagay ko. Yung chicharon kanina nakita nyo po, di ba? So, hinaluan lang po natin yan para dagdag pampalasa na rin po siya. Yan. Dati po naglalagay po ako ng, ano, tawag dito, dilis. Ginigisa ko yon kasama ng karne. Pero sa ngayon po, dahil bawal sa anak ko, so hindi po ako naglalagay muna ng dilis. So, yan lang po nilagay natin yung chicharon. Tapos yan, pinakuluan po natin. Steam-steam lang po natin. In-steam ko muna yan ng mga around 5 minutes. Yan. Yon. Tapos yon. Tiningnan ko po kung okay na yung chicharon, kung malambot na. Kasi papalambutin po natin yon para maano din yung lasa niya, humalo dun sa ating munggo. Ayan. Hinalo-halo lang natin. Tinitingnan natin kung okay na yan. Pagkatapos po dyan, naglagay po ako ng konting patis kasi sa tingin ko kulang pa yung kanyang lasa. So, yun lang po ang nilagay ko dyan, ha. Naglagay din po pala ako kanina ng isang Knorr pork cubes.
Tikman natin. Ayan.
Ayun, isa lang talaga.
Kuha ko na ang lasa. Dinagdagan ko ng konting patis.
Yan, marami na po yan. Medyo malaki ang lutuan namin.
Actually, kalahati lang po nung, siguro kalahati, so mga 1/8 lang na munggo po yan. Ano po? Ayan. Tapos yan, okay na. Pinakuluan ko lang po yan ng additional 5 minutes kanina. So, bali, 10 minutes lang po yan. Ayan. Kasi luto na rin naman yung ano. Yun lang, medyo matagal lang dun sa pagpapa golden brown. Ayan po, yan na yung sinandok ko. At kumain na po tayo. Yummy! Yan po yon. Hindi ako masyadong ano ha. Basta sa pag-ano pa lang po ng karne kanina, yung ano natin, nilagyan na natin konting asin at paminta. Ayan, malasa na po. Kaya konting patis na lang po yung nilagay natin. Ayan, so yummy, yummy. Yummy ng ating tanghalian. O, Munggo Monday!